Nasubukan nyo na bang gawin ito sa carrots, kalabasa at sibuyas? At kung hindi pa nga mga mare ay sobrang recommended ko ang recipe na ito. Pero bago ang lahat mga mare, ayan, pinatapos ko nga munang magluto yung partner ko habang naglilinis naman ako sa lababo ng mga pinaggamitan namin.
To. As.
Asahan na talaga na kapag ang partner natin ang nagluluto ay talaga namang ang lababo ay hindi na rin talaga natin maipinta sa sobrang kalat. Nagluto nga siya dyan ng chicken teriyaki. Eto talagang partner ko ay napakahilig din talagang magluto kaya wala rin akong masabi dahil napakasarap din naman talaga ng mga luto niya. At tara, eto, isi-share ko na nga sa inyo yung pinaka-recipe ko sa ginawa ko.
Niya. Ko.
Hiniwa ko ng pahaba-haba yung sibuyas na puti. At meron din ako ditong kalabasa at carrots na parehas lang din sila ng mga hiwa. At dahil nga hindi ko na napatuyo ay ayan, pinunasan ko na lang ng tissue para mas kumapit yung mga pampalasa na ilalagay ko.
Wa.
Una ko nga palang nilagay dito ay yung all-purpose flour. Pangalawa ay nilagyan ko naman ng pepper at lalagyan ko rin ng salt na gagamitin kong pampalasa.
Et.
Ito namang isa ay optional lang kung meron lang kayo at pwede naman kayong gumamit ng Magic Sarap. Yung Magic Sarap naman kasi ay all-in-one na yun kaya magandang gamitin din yon. Ito palang ginamit ko ay dashi powder kung tawagin sa Japan. Yung para siyang lasang isda mga mare. So ayun nga, ayun ang ginamit kong pampalasa dito. Dahil nga sabi ko sa inyo hindi ako mahilig gumamit ng Magic Sarap. Pero pwede kayong gumamit ng chicken powder kung meron kayo. Basta kayo na lang ang dumiskarte mga mare kung gusto nyo siyang lagyan ng pampalasa. Pero yung Magic Sarap ay pwedeng pwede na rin talaga yon. So naglagay na nga ako dyan ng isang itlog at halu-haluin nyo lang dahil nga ipiprito lang naman natin ito. Napakadali lang lutuin nito mga mare at talagang sinasabi ko sa inyo kung susubukan nyo, nakakasigurado ko na magugustuhan ng mga anak nyo. Dahil hindi talaga lumasa yung pagkagulay nito.
Kaya.
Kung hirap kayong pakainin ng gulay yung mga anak nyo mga mare ay pwedeng pwede itong recipe na ito at sure ako na makakain nila itong gulay na ito nang hindi nila nalalasahan yung pinakalasa ng gulay. So ganyan lang mga mare, prito-prito lang tayo. Ito nga pala yung iteterno ko sa ulam na tira ng partner ko na chicken teriyaki.
Eto.
At meron pa kaming tirang sabaw ng sinigang. Bumili kasi yung partner ko ng favorite niya na sinigang at ayon may tira pa nga kaya as usual ako ang gagamit at gagamitin ko na sabaw para sa mga bata. At dahil nga hindi naman sapat yung ulam na yon ay gumawa nga ako nito para kahit papano ay mas marami nga yung ulam namin.
Ata.
Alam nyo naman, diskarte na lang talaga sa pagluluto sa araw-araw.
Maliit.
Maliit na kapiraso ng kalabasa lang ang ginamit ko dito at kalahati ng carrots mga mare. Tapos sa sibuyas naman na malaki, yung kulay puti, halos 1/4 lang nun ang ginamit ko dahil hindi naman madami yung niluto ko. Iilang piraso lang din naman ito para sa amin ng mga anak ko. Subukan nyo na mga mare at sobrang sulit talaga ng recipe na ito. At pwedeng pwede rin itong baunin sa school mga mare at pwede rin gawing snack ng mga bata.
To.
Pero this time ay uulamin namin ito syempre. So ayun lang mga mare, at eto na nga yung mga aking naluto. Tingnan nyo naman mga mare, oh, pagkasarap-sarap talaga niyan at sobrang sulit at sobrang dali pang lutuin. Ayun lang mga mare, sana'y subukan nyo na para mapakain ng gulay ang inyong mga anak. Bye-bye and God bless!